Ngayong araw nga ay napagdesisyonan namin na ipa-check up na or ipatingin na yung mga mata ni Athena. Kaya nga ito, ng mga bandang tanghali, pag uwi nga niya galing school ay pinagpahinga lang namin siya at pagkatapos kumain nga lang kami ng tanghalian at saka kami nagbihis at nag-ayos na. Bumili nga lang kami ng konting ulam sa karinderya dahil nga pag nagluto pa ako ay baka hindi namin maubos tapos pag uwi namin ay mapanis o di naman kaya ay sira na. Alam niyo naman mga mamis na matagal ko nang sinasabi sa inyo na si Athena nga ay merong astigmatism. Kaya naman kinder pa lang talaga siya ay meron na talaga siyang suot-suot na eyeglasses. Nung December talaga sana naming plano ipatingin ulit yung mga mata niya. Kaya lang medyo busy si Daddy nung December at wala kaming ganong budget ay hindi namin napatingin yung mga mata niya nung December. Kaya naman nung pagpasok nga ng January, unti-unti kami nakapagtabi ni Daddy para nga maipatingin na yung mga mata ni Athena at kung sakali ay mabilan na rin namin siya ng eyeglasses niya. Simula din kasi talaga nung pagpasok ng January ay napapadalas na din talaga yung pagrereklamo niya sa mga mata niya. Dito nga pala kami nagpunta sa S M Fairview dahil dito namin ipapatingin yung mga mata ni Athena. Bali sa E O nga pala kami pupunta mga mamis at dito kasi talaga malaki yung branch ng E O nila at marami ka talagang pwedeng pagpilian na eyeglasses. Pag tuwing nagpupunta nga kami dito ay lagi ko sinasabi sa inyo na napakalapit lang naman namin dito kaya naman madali lang talaga kaming nakakarating dito. Eto nga, pagbaba nga namin ng jeep ay pumasok agad kami sa S M at pagkatapos dito agad kami nagtungo sa may E O. Yung unang eyeglasses niya nung kinder pa lang siya ay dito din namin binili pero yung branch nila dati ay nasa taas pa. Ngayon kasi nandito na sa baba yung branch nila. Pagpasok nga namin dito sa E O ay may nag-asikaso naman agad sa amin at pagkatapos pinakita lang namin yung lumang eyeglasses ni Athena at saka kami dinala sa mga eyeglasses na kaparehas lang din ng eyeglasses niya dati. Dito sa part na to mga mami, sa hindi pa naman kami nakakausap ng doktor. Pinapipili muna si Athena kung ano yung gusto niyang style. At kapag nakapili na siya ng style, tatanggalin na nga yung nakalagay na lens doon at pagkatapos papalitan nyo ng lens na nababagay nga or nasusukat sa grado ng kanyang astigmatism. Nakakatuwa nga tong si Athena mga mamis dahil masasabi ko talaga na malaki na siya at paminsan-minsan ay meron na siyang sariling desisyon. Alam niya na kasi kung paano talaga mamili ng gusto niya at alam niyang nababagay sa kanya. Eto nga't kung makikita nyo yung napili niya mga mamis, eyeglasses na pwede ring maging sunglasses. Ang hindi nga lang nakakatuwa dito mga mamis ay makikita nyo naman ay may kamahalan yung napili niyang magiging eyeglasses niya. Itong napili nga niya na magiging eyeglasses niya na pwede rin maging sunglasses. Hindi pa nga kasama dyan yung babayaran namin sa magiging grado ng mata niya pati na rin pag binalagyan namin siya ng anti-radiation. Nung nakapili na nga siya, nag-fill up nga lang ako ng form at pagkatapos nagantay lang kami saglit tsaka naman na tinawag yung pangalan niya. Dito nga siya unang pinaupo. Hindi ko alam kung ano yung tawag dyan mga mamis, basta dyan siya unang pinaupo bago siya pinapasok sa loob. Habang chinecheck nga ni Doc yung mga mata niya, ini-interview na din ako ni Doc at tinatanong niya kung kailan nga ba huling nagsuot ng eyeglasses si Athena.
After nga siyang i-check doon sa labas, dito naman na siya pinaupo ni Doc sa may loob naman. Dito naman parang mayroong papabasa sa kanya kung nakikita niya ba talaga yung mga letter. Hindi ako sure mga mamis, pero feeling ko doon ibabasa ni Doc kung hanggang saan kaya ng mga mata niya na makita yung mga letter. Noong mga oras na to ay nag-explain nga si Athena kung saan siya nahihirapan. Pagkatapos naman niya doon, ito nga't pinagsuot siya ni Doc ng eyeglasses na nilagyan ni Doc ng lens at pagkatapos pinaglakad-lakad niya si Athena dito sa loob ng E O para nga malaman kung nahihilo ba siya doon sa lens na nilagay ni Doc. Itong lens kasi na to na nasa loob na sinuot ni Athena, eh dyan na talaga binabase ni Doc yung magiging grado niya. Sa mga magtatanong nga pala mga mamis kung magkano ba magpa-check up dito sa E O pag bata. Ang pagkakaalam ko mga mamis, kapag first time lang nung bata magpapa-check up ay hindi talaga nag-check up yung E O. Naalala ko kasi dati mga mamis ay dito ko talaga siya unang dinala. Chinek naman ng mga doktor yung mata niya pero binigyan pa rin kami ng referral para sa pedya. Pagkatapos nga namin ipatingin o ipa-check up yung mga mata niya sa pedya, bumalik naman na kami dito sa E O dahil binigyan na kami ng reseta ng grado ng mata niya. At dito na nga namin siya pinasalaminan. Ngayon kasi, kaya naman na kami tinanggap or kaya naman na siya tinanggap ng E O dahil nga meron naman siyang lumang eyeglass at doon na sila bumase. At habang nag-aantay nga kami pagkatapos siyang i-check ng doktor, ito pala yung lumang eyeglasses ni Athena. Eyeglasses niya pa yan nung kinder siya. Kung nakikita nyo naman, sobrang fade na yung paligid niya at pagkatapos, sira na rin yung pinakasabitan sa ilong. Kaya naman, hindi na talaga niya magamit yan dahil nga sobrang tagal natin, hindi naman na ayan yung grado niya. At habang nag-aantay nga kami dito, nilapitan ulit kami ni ate. Kasi dahil may kamahalan yung napiling magiging eyeglasses ni Athena, pwede namin ma-avail yung promo nila na one hundred na lang kung ano yung mapili ni Athena ng mga sunglasses dito. At dahil nga sayang din naman, one hundred pesos na lang ito at pinapili ko na din si Athena. Total naman magsa-summer na, kaya naman for the go. Tingnan nyo nga mga mamis, napakagaling niyang mamili at ito nga agad yung napili niya. Nung nakapili na nga si Athena ng sunglasses ay nagpunta naman na kami ni Daddy dito sa may cashier para nga mabayaran na yung magiging bill. Kasama na dyan yung grado niya, pati na rin yung anti-radiation.
At habang nag-aantay
Nga si Daddy ng resibo, meron nga ako nakita dito na spray, parang anti-fog daw, kaya naman sabi ko bumili na nga din kami kasi sayang naman para malinis-linisan na rin ni Athena yung magiging eyeglasses niya. Pagtapos naman na magbayad ni Daddy, ang sabi sa amin ay balik nga kami ng mga four twenty ata o four thirty. At dahil nga mahigit isang oras pa kami mag-aantay, ang sabi nga namin ay maglakad-lakad muna kami. At habang naglalakad-lakad nga kami, ito nga si Athena may nakita siyang pet shop. Gusto kasi talaga sana niya mag-alaga ng hayop pero hindi pa pwede dahil hindi pa naman niya kaya. At dahil nga konti lang naman yung kinain naming tanghalian at hindi pa kami nagmimerienda, naisipan nga namin na kumain na lang din dito sa loob ng S M. Bale, ito na nga din yung pinaka-dinner namin para nga pag-uwi namin ay hindi na kami kakain, diretso tulog na lang. Pag-upo nga namin dito ay agad namang namili si Daddy at si Athena ng gusto nilang kainin. Ako naman ay naka-order na agad mga mamis. Habang nag-aantay nga kami, itong kasama naming makulit na bata ay hindi mapakali.
Pero maya-maya nga din ay dumating naman na yung mga magiging drinks namin. Kaya Tina tsaka kay Daddy, pinagbigyan ko silang mag soft drinks dahil madalang din naman talaga silang makapag soft drinks. Ako naman dahil bawal nga ako sa soft drinks, hindi na ako umorder at yung shake na nga lang yung in-order ko. Maya-maya nga ay dumating din naman yung mga in-order namin. Yung kay Daddy naman mga mis ang in-order niya ay itong lumpiang Shanghai. Solo order lang yan mga mis, pero tignan nyo naman napakadami at hindi alam ni Daddy kung paano niya ubusin yan. Ito namang si Athena, na-curious siya kung ano daw ba yung lasa ng baked scallop kaya naman gusto niyang itry. At syempre mga mamis, alam nyo naman na kailangan ako ay always gulay. Kaya naman ito in-order ko yung pakbet nila. Syempre hindi naman makakain to kung walang kanin kaya umorder kami ng tagi-isang cup ng kanin. Tingnan nyo naman tong kasama naming bata, na-enjoy niya yung scallop at sabi niya talagang nasarapan siya kaya meron daw siyang bagong favorite. Maganda yung place mga mamis, tsaka mukhang mahal yung mga pagkain pero hindi. Abot kaya lang mga mamis kasi tignan nyo naman, lahat yan ay solo order lang pero tignan nyo parang pang tatlong tao na. Umorder na din pala kami ng chicken barbecue kasi nakita rin ni Athena at na-curious siya kung ano daw yan. Syempre parang nga din meron na rin kapartner yung pakbet ko. At nung nakumpleto na nga yung pagkain, syempre mga mamis, hindi ako papahuli, talagang todo kain ako. Sarap na sarap ako sa pakbet nila mga mamis kasi talagang anlutong-lutong pa. At alam niyo ba mga mamis, hindi ako kumakain ng okra, pero dito first time kong kumain ng okra sa pakbet, nasarap na sarap talaga ako. In fairness naman mga mamis, kahit gaano kadami nga ipinilit namin ubusin dahil nanghihinayang kami kung may matitira. Pwede naman atang i-take out pero mas pinili na lang namin ubusin para wala na nga kami bibit-bitin. Tignan niyo naman tong kasama naming makulit na bata, pinainom pa yung kanyang hawak-hawak na maliit na bear. O diba kung gaano kadami yung pagkain namin kanina ay nakaya naming ubusin tatlo. Hindi naman halata na parang gutom na gutom kami. Konti lang din kasi talaga yung kinain namin sa bahay bago kami umalis kaya siguro naramdam namin yung gutom dito. Nung natapos na nga kaming kumain ito at binibiro namin ni Daddy si Athena, sabi namin sa kanya mauna nga siyang lumabas dahil wala kaming pambayad. Hindi nga siya naniniwala sa amin pero ayun nga nauna siyang lumabas. Mga magtatanong nga kung saan ito kinainan namin ay dito nga sa Lasa mga mamis. Napakasarap ng pagkain dyan pero napakamura. Pagkatapos na namin kumain ito at naglakad-lakad kami dahil sobrang nabusog talaga ako at inubos ko talaga yung gulay. At habang naglalakad-lakad nga kami, naalala ko na kailangan nga namin magpunta ng Watson dahil kailangan kong bilhan si Athena ng lip balm. Nakapili na nga siya ng flavor ng lip balm ay kumuha na nga din ako ng sunscreen dahil nga naubos na rin yung sunscreen niya. Gusto ko nga din sana bumili ng para sa akin kaya lang hindi ko alam kung bakit nanghihinayang ako. Hindi na talaga ako bumili ng para sa akin kasi nga mahalaga ay nabilhan ko naman na itong si Athena. Buti na nga lang ay hindi mahaba yung pila dito dahil alam niyo naman pagdating sa Watson ay napakahaba lagi ng pila. Nakapagbayad na nga kami at pagkatapos lumabas na kami agad. Paglabas nga namin mga mes, ito nga't hindi pa nagpaawat tong kasama naming makulit na bata at nagpabili pa siya nitong mga gamis at jelly bean.
Syempre dahil nga kasama namin yung daddy niya ay hindi talaga nagpaawat yung daddy niya at binilahan din talaga siya. Okay lang naman kasi magkano lang naman to mga mamis, hindi naman to umabot ng two hundred. Heto nga't nakuha niya na yung pinabili niya. Tingnan niyo naman, sobrang saya na niya sa mga ganyang bagay. At habang naglalakad nga ulit kami, may nakita nga ako ditong arko na merong mga print or merong mga pagkain na design. Kaya naman sabi ko sa mag-ama ko, pipicturan ko nga sila pero nanggigigil ako sa daddy kasi daig pa yung lasing. Napadaan nga din kami dito sa Old Moon Studio. Wala talaga sana kaming plano magpicture-picture dito. Pero itong bata na to, naakit nga siya sa mga props dito, mga eyeglasses, mga sunglasses, mga headband at kung ano-ano pa. Kaya naman sabi niya gusto daw niyang itry magpa-picture dito. At syempre, pag si Athena talaga ang humihiling mga mamis ay marupok talaga kaming dalawa ni Daddy. Pinagbigyan na din namin siya mga mamis kasi alam niyo ba, hindi talaga mahilig magpa-picture tong bata na to. Pag sinasabi talaga namin na picture kami, talaga namang napipilitan yan. Pero ngayon dahil siya ngayon nag-aya, tignan niyo naman gustong gusto niya yung ginagawa niya. Kaya in-enjoy na lang din namin ni Daddy. Bali yung in-avail pala namin is yung tig three hundred. Meron din naman silang tig two hundred pero maliliit lang yung mga picture na makukuha mong copy. Yung mga makukuha namin copy dito ay may mga malalaki. Meron din palang remote na pinipindot to pero meron din naman silang parang countdown para kung alam mo kung kailan ka magpo-post. Nakalimutan ko nga lang kung ilang minutes yun kasi ang alam ko lang post lang kami ng post. Nung natapos na nga yung oras namin, si Athena naman na yung namili ng mga gusto naming ipaprint. Bali sa isang photo paper ay apat na picture yung pwede mong piliin. At pagkatapos ikaw naman na din yung bahalang mamili kung ano yung magiging design or background. Nung na-print na nga ay meron kaming dalawang copy pero pare-parehas lang naman yung mga picture doon. At pagkatapos doon din sa machine na yon lalabas yung photo. Meron lang din kaming iniscan at binigyan kami ng timelapse ng copy ng mga pinagkagawa namin sa loob. Bumalik na nga kami dito sa E O para balikan na yung eyeglasses ni Athena. Ipinakita nga lang namin yung resibo kanina at pagkatapos sinasikaso na agad kami ni ate. Napalitan na nga ng lens to at nilagay na yung grado ng kanyang astigmatism. Kung makikita nyo nga sa reaksyon ni Athena mga mamis, pagkasuot na pagkasuot niya nga ng kanyang eyeglasses ay sobrang tuwang-tuwa siya dahil sobrang linaw na daw talaga nung mga nakikita niya. Nung wala pa kasi siyang eyeglasses mga mamis ay laging blurry yung paningin niya. Kaya nga tuloy ako na konsensya mga mamis dahil alam niya naman na napakatagal niya nang nagreklamo sa mga mata niya. Pero ngayon nga lang namin siya napatingin at ngayon lang namin siya napasalaminan. Sa mga magtatanong nga kung ano ba yung grado ng astigmatism ni Athena, kung dati nga mga mamis ay fifty lang, ngayon nga ay umabot na ng three hundred. Pero ginawa nga lang muna ang two hundred ni Doc kasi nga mga mamis, napakatagal daw niyang hindi nakapagsalamin, baka daw mabigla siya at mahilo siya araw-araw kapag ginawa agad na three hundred ni Doc. Bali after eight months nga mga mamis ay babalik kami sa E O para nga padagdagan na yung grado ng kanyang eyeglasses.
Umistop nga muna kami kung saan merong kapihan mga mamis dahil inaantok na si Daddy. Alam nyo naman yan, laging puyat dahil nga sa kanyang trabaho. Bale, ito nga yung kit or yung pinaka-box ng eyeglasses ni Athena. Parang parehas lang din talaga to nung kay Daddy mga mamis. Meron siyang warranty card na one year, pagkatapos merong extra wiper, meron ding tools at pagkatapos meron din lagayan ng eyeglasses. After naman magkape ni Daddy mga mamis, ito nga't umalis naman na kami agad doon para nga makauwi na kami. Dahil anong oras na din yan, kailangan namin ng matulog dahil kinabukasan ay may pasok pa si Athena.